Ito mga Brad. Ito yung pressure washer Brad, oh. I-change oil natin mga Brad at sis. Samahan niyo ako. Let's go. Ayan na Brad, oh. Tinatagilid ko Brad. Lagyan na natin Brad. Ayan na Brad, oh. Lagyan ko na Brad. Kailangan Brad hindi mag-ano Brad. Hindi siya magsobra sa guhit na yan Brad, oh. Dito Brad, oh. Okay na Brad. Malabo lang Brad, oh. Pero ayan na Brad, oh. Okay na yan Brad. At sis, oh. Ayan na, uh, change oil ko na rin yung generator Brad, yung dalawa. Saka yung pressure washer, uh, pressure washer na yan Brad. Ito yung isa Brad, oh. Ito yung gusto mo Brad, palitan yung oil niya Brad. Dito buksan Brad, oh. Pandarin muna natin Brad para maano yung oil niya Brad. Bago natin i-change oil.
Ito Brad, oh, size ten Brad. Paano Brad? Counter. Counterclockwise yung ano nito. Prepare ko lang Brad yung ano Brad. Yan Brad oh. Buksan ko lang yung pula, ang kulay pula Brad oh. Yan na Brad oh. Buksan ko na Brad. May lumalabas pa na konti Brad. Basta ito Brad oh, yung oil nito Brad oh. Hanggang dito lang Brad, dapat Brad oh. Pag nilagyan na lang uli, pag uh, nag-change oil ka na, dapat yung oil niyo Brad hanggang dito lang oh. Sa parang groove-groove Brad oh. Yan. Yung laman niya Brad oh. Okay na Brad. Balik na natin yung ano dito Brad oh, yung takip. Change oil na natin Brad. Ito yung nilalagay ko Brad oh. One fourth lang muna Brad. Yan na mga Brad at sis.
Ito brad oh. Tapos ko na brad pressure ang pressure washer ng uh, change oil brad. Yan brad oh. Dapat hanggang dyan lang yung oil niya brad. Hanggang dyan lang brad oh. Hanggang dito lang oh. Huwag, uh, hindi dapat, hindi pwede dito. Dito, kailangan hanggang dito lang brad oh. Maraming salamat sa panonood at suporta mga brad at sis. God bless you all. Bye-bye.